So sa video na to, iti three star natin itong bagong challenge ngayong May season dito sa Clash of Clans. So kung na natin patagalin, simulan na natin to. So attack natin. So para ma three star natin to, kailangan muna natin wasakin itong mga core defense. Kailangan natin patayin itong Clan Castle troops, tapos itong Eagle Artillery, wasakin natin itong tatlong single Inferno Tower, yung dikit-dikit. Tapos itong mga Fire Spitter sa taas. At saka ito, itong single Inferno dito sa bandang twelve o'clock. So once na nagawa na natin yon, pwede na tayo makapag-spam ng ating mga troops. So simulan natin siya dito sa Inferno Tower gamit yung apat na lightning spell. So one, two, three, four, tapos dalawang Earthquake. So yan, nawasak na. So pag nawasak na natin yan, pwede na nating i-lure yung mga Clan Castle troops gamit yung Giant. Wait lang natin ng konti. Isa pa. So yung natira nating lightning spell, yun yung gagamitin nating pangpatay sa mga to. So letter A. Okay, wala na siya. So gamitin natin yung King dito sa banda, dito sa gitna ng mga bato. So wait lang natin siyang wasakin itong Eagle Artillery. So kusa naman yan mag-i-invisible dahil meron siyang Spirit Fox. So once na nawasak niya yan, pwede na nating i-recall yung ating King. Pag na-recall na natin, pwede na tayong maglagay ng mga pangwasak dito sa mga core defense. So wizard tayo dito sa Elixir Storage. Pwede tayong maglagay dito ng, tapos yung ating balloon, dito naman sa Single Inferno. Tapos yung ating thrower dito sa Fire Spitter. Tapos recall natin yung ating King dito. Tapos yung ating mga ibang army. So yan, pwede na tayong mag-spam dito. So sana yung uh, ano yan. So, pwede na natin itong gamitin yung Clan Castle troops. Tapos ito para i-trigger yung mga traps. So, yung Royal Champion, yung Key, ang Minion Prince, tapos yung ating, okay, yung ating Dragon. Siguro pwede na natin gamitin to para i-trigger natin yung traps dyan. Yung Poison Tower. Tapos supportahan lang natin ng ano, ng invisible spell yung ating King para hindi siya mamatay agad gamit yung mga single Inferno. Kaya makikita mo. Diba? Makikita mo yung ating Royal Champion, pinapatay na siya. So yun, nabuhay pa siya, diba? So may mga chance na namamatay ang ating Royal Champion pagdating sa gitna. Pero ayun, nakasurvive siya. So makikita natin, ang dami pa nating natitirang troops. Meron pa tayong revive spell na pwede natin gamitin. Halimbawa, uh, yung ating timing sa pagdadrop ng mga troops medyo na-delay tayo o medyo, di ba? Pero I recommend na gamitin natin yung ating revive spell dito sa King or sa Super Minion lang, uh, case to case basis. So ayan, hindi ko pa nagamit yung ano, yung King ability. Buhay pa yung ating Minion Prince.
So ayan, uh, marami pa yung oras natin. Hindi ko pa nagamit yung headhunter, hindi ko pa nagamit yung mga archer. Pero makikita natin na malinis na malinis itong base na to, mati three star natin to. Basta matake lang natin yung mga core defense na kailangan muna nating wasakin. So bali yun lang yung gagawin mo, mati three star mo na to, simpleng simple. Uh, wasakin mo muna yung tatlong Inferno Tower na magkakadikit gamit yung apat na lightning spell. Pagkatapos nun, yung Clan Castle Troops, i-lure muna natin o i-trigger muna natin sila. Tapos yung lightning spell, pampatay sa mga, yun nga, sa skeleton traps, tapos sa laman ng Clan Castle Troops. Tapos yung Eagle Artillery, kailangan natin i-take ng King, kung saan siya mag-i-invi, recall. Tapos wasakin natin yung Inferno Tower sa taas, tapos yung mga Fire Spitter, and right after nun, spam na natin yung mga troops. And mati three star mo na tong challenge ito. Bali, dito na po matatapos yung aking video. Maraming salamat po sa panonood nito. Kung nagustuhan nyo po ito, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At wag na wag po kayo makakalimot na mag-subscribe sa aking channel. I-click nyo na rin yung notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Bye.